Saba Seafoods tuna Makerel in natural oil and no preservatives. So, ito yung ginger, sibuyas, bawang, at dalawang pirasong kamatis. So, ito yung ingredients ko guys, saka yung upo. Ayan, bumili ako ng malaki sa market. Alam nyo kasi guys, pumunta ako ng SM at nakita ko yung babae na ang dami niyang binili na ganitong brand na Saba na mackerel. Tapos tinignan ko siya, no preservative, tapos in natural oil. So, kumuha ko ng isa at tinry ko. So, ayun, bumili ako ng upo. Kasi naalala ko noon, ang mother ko nagluluto ng upo noon. Nilalagyan niya ng Young Towns, ano yun? Young Towns ata yun, sardines na in tomato. So, ito try ko siya. Pero yung luto ng mama ko noon is masarap. So, tatry ko siya na iluluto. Tingnan natin kung masarap. Ayan, slice-slicein natin yung upo ng cubes. So, ilalagay ko muna siya dito para madali mamaya na magbuhos sa kawali. So, maglalagay ako ng konting mantika kasi hindi ako masyado sa mantika, guys. Ayan. Tapos, igigisa muna natin yung ginger ng slightly brown. Pag slightly brown na siya, ilalagay ko na yung bawang at saka yung sibuyas. Sinasabay ko na siya guys kasi parehas naman na maluluto yan. Pag nag-brown na yung bawang at sibuyas, lalagay ko na yung kamatis. Ayan, hinahalo-halo ko lang siya guys para hindi matutong kasi yung mantika na nilagay ko ay konti lang. Pag naluto na siya, ay isusunod ko nang ilagay yung tuna Makerel. Ayan guys, ang lalaki ng laman oh. Hati-hatiin ko siya guys para madaling maluto or magisa. Ayan. Ang bango niya guys, tapos pakukuluan ko siya ng ilang minuto. So ayan, kumulo na siya at pwede ko nang ilagay yung upo. Ayan. Tapos halu-haluin ko lang siya guys. Ganyan lang. Dahan-dahan para hindi masyadong madurog yung sardinas. Ayan, tapos lalagyan ko ng chicken powder. 1 teaspoon lang guys, saka yung ground black pepper. Ayan. At saka haluin, haluin lang guys.
Ayan, tapos tatakpan at pakukuluan ko muna. Ayan, luto na siya guys. Haluin ko lang, tapos lagyan ko siya ng konting patis at spring onion. Ayan guys, mabango siya at maniwala kayo, hindi siya malansa kagaya ng ibang sardinas. Napakasarap. Grabe. Kaya itong recipe na to, iluto nyo na siya simple at masarap pa.